twenty dollar guys. Ito yung pinaka masarap na apple guys. N B fifty, apat na piraso. Yung grapes guys, oh, isang balot na yan, twenty dollar lang. forty naman yung isa. Depende pala. Pag galing sa China, medyo mura siya. twenty. Ah? Meron din sila dito. twenty yan guys. Masarap. Masarap din yan. Crunchy. Crunchy, crunchy. Ang ganda ng mga damit. Ang mahal nito guys. sixty dollar. P C. P C, one hundred eighteen yung mushroom. Dried. Dried. Ito ginagawang sabaw. Ayan yung mga ginagawang sabaw ng mga Chinese, oh, mga kahoy. Mga kahoy-kahoy. Mura lang yung medyas dito guys. Alam niyo ba, yung ganito na karami. Apat na piraso, twenty lang. Ayan o, twenty. Pag tatlo yung bibilhin mo, ano, nasa fifty dollar. twenty. Ay, so cute. Naman. Ito yung gusto kong bilhin eh. Ito lang yung binibila ng kasaba. Dalawang piraso lang. <laughs> Dalawang piraso lang yung display nila. Wala nang iba. Gusto mo mang bumili ng marami, dalawa lang yung nandun. So, mahal nito guys. Balat ng ano yan, ng tangerine. Mura na mga grapes dito, oh, eighteen dollar.
So, ngayon bibilhin ko carrots, broccoli, fifteen. Oh my God, mahal. Mura na siya kasi dalawa fifteen.
我講你成件白蘿蔔咯，成對白蘿蔔咯。